Magandang magandang araw mga kapamilya. Magkapet pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kapamilya, kamakailan po ay pinagdiwang ko ang ika-sampung taon kong anibersaryo bilang pare. May nagtanong po sa akin, paano ko raw ba nalaman na tinatawag ako ng Diyos? Meron pong isang writer na nagpauso ng kasabihang, "The whole universe conspires so you can achieve your destiny." Ang buong sangtinakpan daw po ay nagtutulungan upang maabot mo ang iyong kapalaran. Yun po ang sagot ko sa nagtanong sa akin. Maraming nangyayari sa buhay natin at akala natin walang koneksyon ng mga ito. Parang mga aksidente lang, nagkataon lang. Pero magugulat ka na lang, magkakadugtong pala ang lahat ng mga bahagi o piraso o retaso ng buhay mo. Di mo namamalayan, isang napakagandang larawan o kabuuan na pala ang nabubuo nito. Ganyan po siguro ang bokasyon sa pagpapari o sa pag-aasawa man. Sabi nga ng propeta, mula sa sinapupunan ng iyong ina, tinawag na kita. At bawat araw, ikaw ay kanyang binubuo. Mga tao sa iyong paligid, mga naranasang tagumpay at kabiguan, mga sakit at hirap, lahat ay bahagi pala ng pagtawag sa iyo ng Diyos. Minsan, halimbawa, natanong ko po, bakit nga ba ako nasa media? Ni wala ito sa aking hinagap. Pero naalala ko, pinagagalitan ako ng nanay ko noong grade one pa lang ako dahil bakit daw bawat grading period ang sulat ng teacher ko sa aking card ay talkative, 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 madaldal. Ah, noon pa man pala, ginuhit na ang aking tadhana. Mahiwaga ang pamamaraan ng Diyos. Magtiwala lang tayo mga kapamilya. Ginagabayan niya tayo araw-araw kahit di natin ito namamalayan. Amen.